Maayong adlaw sa at suskienti paminaw. Ako si Gadgetgao, the voice of no, the untold stories. Kini ng susunod, kita sa usakin na haye. Galat sa usak kesa lang. walang mamasay sa diyang kinal. Gadgetgao.

na si Sophia. Wala nang kumpa na tungkol sa aksidente ay kita na katungin ang nilabay. Si Sophia, maal niya kung buutan na talaga. Nakauyaw kung gusto ka buutan, respetado, o guwapo na lalaki na si Raya sa ni Rayan, didawan na mo siya sa among balay. Huwag saksi mo sa iyang kamaayo ni Chika. Sa matagad ng sa isa ka na balay, nagkadungon ko ka, Ryan. Kung sa pahuyan sa akong kailangan, nga dugay ng nagyusan. ko sa usat sa ngahang tungkalon, kinadala pa sa akong konsyensya. Pupos sa kagabihin, bitch ka, sa si Sofia, nagsabaho ka, nag-ino ni Raya, sa kahubog nakita po ang gili, angay, makita po. Paglabay sa kinakabuhan, Nabuntis ko di Nating alas ni Sofia siya, kay niya, po na ilagtuo siya, nakakita ko o naging halimay. Human sa pagkamatas sa akong bana. E si Sofia, Ma, nalipay ko kay mo na anay tamo na sa iyong kasakit. Pero ang tinuo di kita, ang binhi nga kong didalang, di sa lalaki nga iyang kinibugma, Pagbukos sa kutiyan, nagsugod ang pangutala si Sofia. Ma, kaya sa man ang kamahal sa hindi sa ba? Wala kong kasunod digital, Deji tayo. ko ang buhat sa upaka. Na ako'y uyaw sa gawas. Pero di lang sana ko ipakita kanina kay Dini pa siya kanya. si Sofia, pero wala na lang niya kung tratungon niyang respeto sa kuha. Pagkat daw sa bata, nagluna si Sofia. Ma, ganong palihas pa yung lawang ni ang bata. Nangurog akong lawas ni Chikayo. Naluya ko <laughs> pero bisag pa rin ka ang, ang kamahan kan na asal na lugar pero ang mata sa bata nagsulti nga tinuod nga magkamatuuran hangtod karon nagdalako og kasakit ang akong konsensya na mapati o ang kung ako'y ang panahoy, na mahibawad sa akong anak, nga ang tinuod. Amahan sa iyong isungoy, ang iyan ay hinibot mga sirayan. digital Kyle, nag-usaka, ihapon ni ogyo sa akong anak, o sirayan. Tampak ito, DG Kyle, dapat pa na ang tinuod sa akong anak mga ti paminaw, kung kamo si Sofia, makapasay lupa mo sa inyong inahan, kung nasayra ninyo, nga ang inyong uyap, hamahan ay sa inyong isuoy. Okay, takang salamat, maraming sanay.